Robinson.
Hello guys! Nandito kami sa Robinson at sabi ni Mr. ay tayo pumunta at kukunin ko na yung aking LTO na lisensya. Ang sabi ko na, andyan na ba? Sabi nila October, pinalampas ko na isang buwan. And then pagpila namin, sabi nila, balik na lang kami ng November 28. O diba, ang tagal-tagal namin nag-antay 6 months, may palugid na isang buwan, hindi pa rin makukuha. Anyway, so ayan, dumaan kami dito sa sinehan at marami na rin nanonood sa sinehan. And yes, and ayan, binidyo ko to and yes, hindi ko na nakita o pinalash ko anong title <laughs> nito movie na to. Sorry naman. Nadaan namin to driving school at nag-inquire ko kung magkano kasi si Echo next year baka mapaturuan na namin. And anyway, sabi ko pasok muna tayo sa department store at wala lang, ikot-ikot lang. Hindi ako talaga bumili ngayon ng magarbo. Alam niyo yon. Wala lang, siguro nagtitipid ako or minsan may time na gusto ko sa mag-decorate. Ngayon time na to, parang hindi ko feel mag-decorate na masyadong bongga. And Diyos ko, Marimar, mga day, ang daming magagandang bagong display ngayon ang Robinson Department Store, promise. And then sabi ko, pasok lang ako sa Daiso Japan. And yes, nakita ko yung mystery bag. Kitang-kita kasi yellow. Sabi ko, bibili talaga ako nito. And ano kaya, I'm so excited. Hindi ko alam kung iyan o ito. So, napili ko agad yung dilaw. Sana pala yung isang napili ko. Anyway, so ayan na nga at nakapili na ako. At si Mr. ay nakita ko sa may dog section.
Ano maganda to?
Sabi niya, ano ba magandang treat?
Ito maganda.
Sabi ko, gusto ko yung bilog. Eh, gusto niya yung flat.
Ito na lang kaysa doon.
So, sabi ko, sige, pagbigyan ko na siya.
O, sa bagay. At least makakain niya.
Gusto niya daw yung treats na yun. So anyway, so ayan, natingin kami ng damit ni Thor. Pero wala akong nagustuhan.
Pero naman kasi full body.
Parang hindi ko siya fit ng mga ganitong style. So anyway, so sabi ko ni Mr. lalabas na siya. Sabi ko, sige, punta lang ako dito sa food section ng Daiso. And alam niyo yung mga nori, ayan, yung mga chips. After ng Daiso, bumaba na kami kasi pauwi na nga kami. And then nadaanan nga namin dito sa center aisle ng ground floor ng Robinson. Itong bread na to, nakalimutan ko yung bread na to. Ano nga pa bread na yan? Basta kahalera siya ng mga French Baker. Oh, hindi ko masabi talaga guys. So anyways, nakabila ko na apat na klase niyan. And then yung raisin bread na gustong gusto ni Echo. Anyways, pagkatapos nun talaga lumabas na kami ng Robinson dahil sadya lang naman talaga namin yung LTO, walang balak na maggala or something ganon. And then, ayan na, nandito na kami sa tapat ng Builders Hardware bago mag South Supermarket and Walter Mart. And sabi ni Mr., may bibili ka ba sa grocery? Dumaan na tayo. Sabi ko, oo, sige, wala na gatas si Echo. Gatas lang naman talaga bibili ko and pork steak. So anyway, so nandito na kami sa cashier. Hindi na ako nakapag-vlog talaga at marami ng tao. And ayan, konti lang naman yan. Pero wala sa plano yung iba dyan. So anyways, binili ko lang si Echo ng shawarma pasalubong and nag-aantay lang kami na konti. And then, ayan yung konting nabili namin sa groceries, ng kuko bag din. Plus, ang kuko bag na yan, nakakatuwang bumili. Ang dami.